Hello, good morning mga amigo at amiga. Welcome back to my channel. Mga amiga, <laughs> nandito ako ngayon sa ano, sa Courmayeur. Papakita ko sa inyo ng konti yung paligid ng Courmayeur. <laughs> Hinihingal ako mga amiga kasi galing ako dyan, oh. Tingnan niyo, galing ako dyan, oh. Umakyat ako. Lakad ako, umakyat ako tapos ayan yung paligid ko na maganda. Kaya gusto ko kasi pumunta doon mga amiga, oh, dahil uh, part pa rin yan ng Courmayeur. Yung Courmayeur kasi sa small town dito sa Italy, small town <laughs> pero para malaki naman na klaseng town. Maraming mga turista dito. Kaya marami din mga tourist attractions. Kaya uh, susubukan kong ikutin ito ng kaya ko. Kasi ngayon ay linggo, aking day off. Kaya pasyal-pasyal ako mga amiga. Mm, January five kasi babalik na ako sa Belgium. Eh ngayon, habang nandito yung employer ko at habang day off ko, i-grab ko tong opportunity na para ikutin ang town na ito. Kaya mga amiga, uh, yun nga lang, hindi ko lang alam banda kung saan ako pupunta. Pero basta ikot-ikot lang ako mga amiga kasi ang ganda talaga ng view mga amiga. Yan ang paligid. Yan. O diba, ang ganda. <laughs> Kaya lang, medyo paakyat nyo. Paakyat. Ayan, o, paakyat dyan, o, doon. Ayan, paakyat dyan. Pa plain lang siya, pero paakyat siya. Kaya, sige lang. Sabi daw kasi may tulay doon. Titingnan ko kung anong klaseng tulay doon. Kaya, mga amiga, <laughs> malamig ngayon kasi tingnan mo, oh, may mga, ayan, may, ayan, may mga snow. Tapos dito din snow. So sa paligid, may mga snow. Pero hindi ka gaanong maraming snow eh, kasi natunaw na, oh. Ayan, natunaw na sila. Tapos dyan na lang, oh, sa loob, may snow. Tapos ayun pa pala, oh, snow din. Oh.
Ano yan? Pusi Commune di Courmayeur. Ayan, may mga snow sa paligid. Ito, paano yan? Ang lamig-lamig, di ba? Pero yung aking, yung aking damit parang okay naman siya eh. At saka mayroon akong mainit na uh, blouse sa loob. <laughs> Tingnan mo mga amiga, oh. Tingnan niyo yung mountain. Ayan yung mountain na yan, oh. Ano na siya? Mount Chetef. Tapos, yung doon sa gilid, sa tabi niya, yung puti. Hindi ko alam kung makita niyo yung mga amiga. Ano naman yan? Yung Mount, uh, Mont Blanc. Yung sinasabi nilang Mount Bianco. Kaya mga amiga, punta na tayo doon. Oh, lakad na tayo ha. Ayan, may sasakyan. So ayan, didiretsuhin lang natin. Parang ako lang naman lumalakad dito mga amiga. <clears throat> Pero sige lang ah. Flat naman kasi siya eh. Minsan kasi ano lang. Ayan oh, grabe pala yung snow dito oh. Hindi sila natunaw. Buting dito sa kalsada, tunaw na. Pero dito hindi pa oh. Ayan oh, kapal pa oh. Uh, grabe. Parang nagbibel yung ano, yung church. Ano kaya dyan? Parang maganda. Pwede man pumasok. Nakalagay, proprieta privata, private, private place. Pero bakit open naman? Baka pwede natin pasukin. Parang maganda. Be. Aktura. Yan, dami kasi oh. Ganda. Parang ano yan ah, parang bahay. Huwag na tayong pumasok. Natatakot ako. Baka masita ako. Kaya labas na tayo mga amiga. Aray ko. Diretso na lang tayo dun. Kasi nakalagay private property. Pero open naman siya. Di ba dapat sarado yun mga amiga? So ayan mga amiga. Parang kagubatan naman yan dito. So saan yung tulay? O di ba gubat oh. Sabi may tulay daw.
Di ba? Gubat na. Pero hindi naman siya nakakatakot dahil open naman oh. Tapos andyan pa rin yung Mount Chetef. Di ba mga amiga? Tatalo na lang kaya ako dito. <laughs> Ah, wala. Wala na talaga. Tayo mga amiga. Oh, kasi oh, tingnan nyo, gubat na yan. Oh, ganyan na siyang paligid. Tapos, ayan oh. Sa baba, tatalon kaya ako dyan. Tapos, wala na. So, balik na lang tayo. Balik na lang ako mga amiga. Kasi, kita yung tulay. Mm-hmm. Siguro sa kabila. Kasi kanina, dalawang ano yun eh, dalawang kalsada. Yung isa pa kaliwa, isa sa kanan. Sa kanan ako lumiko. <laughs> Kaya, balik na lang ako. Tingnan ko na lang doon no, kung saan naman ako makakalakad nito. Kasi iniikot-ikot ko lang to yung town, mga amiga eh. Hindi ko rin talaga alam kung saan banda. Kaya lang syempre, dahil day off ko kasi, ayoko naman magstay doon sa hotel na tinitirhan ko. Kaya, oh, yung clear ng ano mga amiga, tingnan niyo. Yun ang Mount Chetef. Ang very clear siya. Malapit na kasi dito eh. Diba? Ang ganda. So, lakad na lang uli ako pabalik. Tapos, uh, hanap na lang din ako ng ibang mapupuntahan para maipapakita ko sa inyo ang town ng Courmayeur. Okay, see you later mga amiga. Baba na ako.
Hello mga amiga, nandito na ako ngayon sa mga ano, shopping stores. Ah, ito yung, tingnan niyo mga daan. Oh, ayan. Mga turista halos dito kasi mga amiga eh. Ayan, mga karamihan dito yung mga panlamig. Syempre dahil winter. Di ba ang kaganda oh. Ganda niya na. Ayan, may mga bar din. O, diba? May mga restaurants din. Ito sarado pa kasi maaga pa eh.
Vedi che macchinette però.
Sarà un telefono. No.
Ah, diba? Ayan na, sa likod ko, yan ang simbahan. Tapos, yung malaking Christmas tree. Pag sa ano, pag gabi, mga amiga, ano yan, yung marami siyang ano, marami siyang uh, iba't ibang um, tawag dito, yung Christmas lights na different colors. Pag gabi lang, pag araw wala na. <laughs> Kaya ganon. Tapos mga amiga, meron pa doon, oh. Doon, na uh, lalakarin pa natin para mas makita nyo pa yung maraming tanawin dito sa Courmayeur. Yung kanilang ano ha, tingnan nyo. Yung kanilang Christmas tree ay totoo. Hindi siya plastic. <laughs> Hindi plastic. Buhay na buhay.
Dici che poi troviamo questo.
Mm.
So ito mga amiga, ito yung Plaza Brucherel. <laughs> Plaza. <laughs> O diba mga amiga? Narating ko na yung dulo. Ah, uh, kung sa bagay meron pa doon oh. Pero titingnan ko mamaya ko doon. So sa ngayon dito muna ako sa may Plaza Brucherel. Oo, ganyan yung mga Italian pag nagsalita eh. Ayan yung bus na pwedeng sakyan dito sa ano sa paligid na alam niyo ba mga amiga, bus dito walang bayad. Kaya paikot-ikot ka lang dito sa buong Courmayeur, tapos walang bayad, sakay-sakay ka lang. Ayan, may museum daw mga amiga oh. Hala, ayan mga amiga. Umuwi ako sa bahay kasi nagpalit ako ng jacket dahil oh, ayan, tingnan niyo mga amiga, aray ko. Nag-snow mga amiga. Yo, ayan, umuulan ng snow. Ayan yung aking hotel. Doon yung hotel ko mga amiga. Ayan, sa gilid. Ayan, nag-snow na mga amiga. Kaya, kaya ayan. <laughs> Nagpalit ako ng jacket kasi yung jacket ko kanina hindi siya umopra. Ang lamig-lamig. Kaya ngayon maganda na. Sana, sana mag-aano ako, magpapayong. Kaya lang, <laughs> kakahiya ba? <laughs> Kaya ayan. <laughs> Ang ganda. Ayan, maganda yung aking jacket kasi ang init niya. Kaya kahit mag-snow man siya mga amiga, okay lang. Kaya lang itong aking ano, parang mahirap to. Hindi ko yata naayos. Dali lang ah.
Ayan, mga amiga. Oh, grabe. <laughs> Ang lamig-lamig. Mm. Yan na, nag-uumpisa na puti yung kalsada. Oh. Tingnan ko nga yung shoes ko kung tama ito, be. Be? Oh, parang tama naman yata. Tingnan natin. So, ito pala yung ano, oh, yung museum. Pero, parang ayokong pumasok. Parang gusto kong magtampisaw sa, ano, sa snow. Kaya, ayan, ganyan siya. Doon na lang ako pupunta sa... Papakita ko pa pala sa inyo yung bus stop, mga amiga. Puntahan ko yung bus stop kasi dito lang yan banda eh. Oh, di ba mga amiga? Ang lamig-lamig, grabe. <laughs> Oh, ganda. Oh, tingnan mo yung mga kotse, oh. Ano na sila ng snow. Ang ano, parang ang lakas nila. Dati kasi mga amiga sa Switzerland, yung ganito din ang snow. Pero yung damit ko parang hindi ganun kakapal. Kaya grabe yung ginaw ko dati. Pero ngayon, ayan na, makapal na talaga itong aking damit at saka yung shoes ko. Maganda din klase, kaya <laughs> o di da, tingnan mo sila, ah. Tingnan mo sila, oh. Tapos yung sa likod ko <laughs> nagpayong sila. Ako dati, ganyan din ako nung bago ako kasi akala ko mababasa ako. Eh, hindi pala ta, hindi ka pala mababasa sa snow. Ay, mga amiga, tingnan nyo ang snow. Basa na ako. Ayan, tawid ako muna.
Yung sombrero ko kasi hindi ko naayos eh, kaya punta muna ako dun sa bus stop. At ayusin ko doon yung aking sombrero, hindi ko naayos. So ayan mga amiga, tingnan niyo. O, di ba? Snow! Ah, tingnan niyo yung mga ano oh. Wow. So ayan na mga amiga oh, yung bus stop. Ayan, yung lapit pa tayo. Sabihin nila turista ako, di ba? Oh, grabe oh. Hmm. Mga amiga, <laughs> nandito ako sa sa bus stop. Ayan yung mga bus, oh mga amiga. Yan, yung bus. Ah, umuulan ng snow. <laughs> Mga amiga.
Rolando sto partito, oh, oh.